Ano kaya?
Dad is changing the, reducing the air in the tire
thirty.
Binabawasan mo na ba ito?
Binawasan ko kanina, thirty-three to.
so it will not wear out.
So dapat, nasan siya dito? Ano, iba to eh. Iba yung pressure. Ano, pounds per inch to eh.
Yan nga. Hindi thirty oh, P S I.
Tama ba? Di dito, bago mag forty, no?
Mm. Yan, tama oh. Paano ko siya babawasan? Dito na lang.
Hmm.
Hindi, bro. Alin ba yung green?
Parang ito eh.
Yung green?
Itong green ba?
Hindi, hindi. Tatlo sa forty na.
forty ano?
Yan, sige, bawasan na lang natin.
Saan yung ano mo? Yung takip.
Malalim. Teka, kunin ko ito. Pero konti lang kanina kasi konti lang inano. Okay na bro. thirty-three to.
Yun, bumaba.
Ayan, ganyan na lang.
Naging forty.
Gawin natin forty.
forty-five.
Di pa. Dapa na. Ayan. Okay na yan, okay na yan bro. Hmm.
Ilan yun dito? forty-one?
Mahigit forty.
Okay na yan?
I-reset mo na lang yung ano mo. Hindi ko alam pag-reset noon. Pero yaman mo na yan. Basta ito, ma. Ito, mababaan.
one thousand, ano, ten ten thousand.
Ayan mo. Ayan, oh, sakto.
Oh, sakto. Sampu nga. Ako ginawa ko doon, twenty, ano eh, twenty.
twenty.
twenty bilang na gano'n.
Pero kasi yung gulong mo bago pa.
Okay lang yan.
Ito.
Nakadapa talaga yan.
Yan mo, Lalo na dati, nung hindi pa ako, kanina lang ako nagbawas niyan eh. Ito, thirty lang yan eh.
thirty lang to.
Mm.
Ako pagpasok ko pa lang doon, doon ko na siya, inano.
Mm. <laughs> Kami hindi, tinuluyan ko eh.
Yun.
Sakto bro, forty. Mas mababa to.
Gusto mo kwarentahin mo na lang din yun. Kasi nandun yung bigat mo eh. Yung engine mo.
Sa bagay.
Kahit, sa, kahit lima pa.
O kasi hanginan ko naman yan na paglabas na. Mm. Lima pa. Ah, saan? Mga dalawa. Ilan? Lima?
one thousand five oh. one thousand five, yan. Yun oh.
Oh, sakto. Sakto ah.
Lima pa dun sa kabila. Dadapa yan. Yan.
Ako mas malambot. Ay, yung harap-harap ako kasi nandun yung bigat. Hindi yan, nilulunok niya. Masarap daw eh. Sakto.
Yun. Balance. Ilan, how many cams have you made here?
There.
two thousand ten?
What?
ten.
twenty ten, no?
Mm. <clears throat> Pero thirty yan. Ito thirty-three. <clears throat> Okay na to, kabila na. Ito na lang.
Kaya saan yung takip niya?
Wala na, wala. Sakto.
Yun, yun, no? Tagumpay.
Done.
Sinaw ah.